Masih di kita tanah nasional high school. Mga testing kita gudmanhan. Iro tagbain tindi nga sura. May da kiala yun. Baga magpapa ang kuno. Libre ko na yan sura. Damat kan Sir Richard. Richard Laurentian an si principal. Kuha mo ito nakagsarit anay kita. Pagya po ning katalahuran ito nagmamangulo. Kay bangin yung talon. Baga masyak. Anong nakita ni kita binur balabag Thank you. Oresa pa yan. Upat, lima, unong, pito.

Good morning, good morning, good morning, good morning, Today is September. Ano yun na? 19. September 19, 2024. Time check. Quarter to 12. Nagpapaspas si Tonyo. Oh, so, natin na siya rin, ano? You know? Um... Masih ada kita tanawa National High School, Amerika lah. Oh, okay. Uh, matisting testing kita han iro tagba yung din nga sura okay may da nakiala yun masugot man lagi kita ano um, magpapa baga magpapakong no libre ko na yan sura o oh, ha? kikitaon ta didi kikitaon ta gudman good, good salamat kan sir uh, uh, richard uh, o oh. Uh, Richard Laurentian school head ano and principal diniha tama ba uh, sorry wala kita kasayod and oo uh, so amo um, ito nakagsarit anay kita dito syempre para magsatag haponin katalahuran nito nagmamangulo kay bangin in talon baga masyak ano nga ni kita nagbinorbalabag oh uh, oo so, di kita di didapit Mapaingat ka yan. O, kuno dapit didto Ma. Kuan din hi. Makikita ni, ano, ito. Oval, ano. Hopefully. Gito, ano, dila kita nasabot. Baga. Sunod na niya nga pagsulod. Inin, nakarid kuan na ini, carpet. Ano ba nga ba? Malay mo, mahimun din nga. Kulusiyon. Mahimun niya nga, sports athletic or oh, kuan gym no nga for Paris ba itong grandstand ano di lagi ito nasa butari nga mga panahon mahimo din hinga magkaadabahin hin dako nga pundo okay dako ito nga pundo at pagkukuha takay din eh pwede din he, mga ibraba so din eh pagdadaglagan di rin magpapakulub it mga atletic ngayon it mga runner din eh makakadalagan hin maupay kay siyempre puro parehas di rin magagawa kung mahingad to na yung raha dapit ha ano pa yun eh ha mga sugar so, itong grandstand ano oo wala ka dira sa oh oo eh baga malay mo ta itong mga mga dreams ba baga advance mag isip oo kay siyempre bubutangan mag gapin yung dinin kuwan in, -din -din in covered no kakabiran man ito para di rin good masisirakan Katapos din ni, eh, pwede daw mag gym, gym gymnastic, pwede lawat baga di volleyball, pwede lawat di didi... no, iba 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 gi hapon nga pwede makuha nan hitong athletic no. Sports athletic. O magdilang angel ka lawon taton niyo. Malay mo, di ba? Oy. tadi di niya baka kita sa Spaceship. Ah, di kita bulan. <laughs> Oo, oh, bakit at naka-rubber? Ayun ito. Hindi niya pira. Kapilipin. Pagpira, yun yun. Cinco to sa. Uy. Baga, nanginginanot akong uh, katunaan. Ito <laughs> yung idro. Tag cinco. Uh, kada Kadao sa nga estudyente, papalit. Tag pira. Tag gusto mo? Daan na tulog si Silopin. Uh -huh. Oo, oh, daan na tulog si Silopin. O, malibot na kami ha. Ano na kami? Wala pa? Pipera mo. Ano, usual nagbabalong la kami kanon. Pero sura. Napalit. Pinalit na kami sura waray pa? Depende. Gusto niyo yung sura? Ano, tiwag ka rin yung sura? Kaya na, kaya hindi man nakong Hadiman. kamo di. Ano gusto ni Yenim? Ya oh, iya pala dia. Kedi butan sang ketchup di. na. di rito, di Na ketchup Ay pag inaudaud dikit. Ah. Dire. diri ta ako sir. Na ketchup ka? Oh. oh. ako <laughs> Thank you, sir. <laughs> oh. Ah. Thank you. Oh, May kanan ano? Okay. Thank you. Uh, ano kan? oh, <laughs> <laughs> oh, uh, kan, <laughs> <laughs> oh, sa kapot, <coughs> <coughs> <lima> kapot. <na, lima. laughs> <laughs> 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 Uh, ayo na, ayo pagbayad ah. Ako kasi gila kung pirag to. Pero ni ko ano yun uh, nalo, ayun, uh, p -p -p na layton. Oh. So bali tulo na. Tulo. Upat, lima, unum, pito. Arating, hello. Thank you. Sige na. Pa, ma, pirag ka mo. Uh Opat. -oh. Opat, balik pito na no. Bigaw na ka. Sige na, ano kayo makaruyag? Adi. Oy. Lima. Uh -huh. Lima. Sige na. Kuha na ka. Oo. Uh Pari -huh. pa yan. Uh -huh. Amar malati ya. Uh -huh. Ikaw, kinaw ko na. Uh oh, oh. Adi mo? Manok? O sige, adi nila. <laughs> Ay, salamat sa Salamat, Han. Sponsor. Dira kitun, dira ah, kitun akun. Yung pala yung lahat. O, oh, ha? <laughs> ikaw. So, Kira ko na. Kinuha na Siam. Adi? Ikasiam. Ikasiam ka. Pero nga tanong na. usan Ika Maniti. Ikaw. Nakuha ka, libre. Sige <laughs> na.

Ma kuntamo? Oo. Adit bayad. Ah. Oo, oh, wala sa payan. Tinanong ko pa na. Mo pick up away roi pa, Coryas oray kita. Cory niya madi. Ha? Huh? Jerika. Ading riba, oh, hi ulin na lato. Dilumpya timo. Ang gitagino ikaw na kun ka.

Ginaw ka na? Oh. Ha? Ginaw ka na? Ha, in the pit? O, oh, ang palaya. Tagpera man ito. Kuya, tag pera ang palaya. Tag yes. Tag-jis? Yes. Tag-usa ka mo? no, oh, adi na Oh. Sige. Ako na lang mabayad. Adi, doon ang palaya. Thank you. oh, ano sa payaan. Kapag kaya sa ano, ito yung papag-sura. Ha? iya yeah, iya yeah, iya yeah. iya yeah, ada yang Ito na lang ng sura ah. <coughs> okay. Amo ay din hit. Pero din hit karaunan. E bawal hira gumawas. Sa ito ba nagapin lala pagpalitin sura. Oo. Oh, ito ba nagbabalon. <tos> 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 Hello. Hello. Hmm. <laughs> Blockbuster na di. No pilay ra. Oh, gidu ko. Ano no hoy no intun. point ka na. <laughs> uh oh. Haroy <laughs> inin nga video nga camera oy. May dam mga na delete nga file ah. Nag-stack up tapos nawaran ibang nga file ano ba itun? Oh, yan ka. Tao, bagay, ulunan. <laughs> Panitikan. <laughs> no, delete mo nun. Ng... Okay, may dako. gipasin yun, iba. Nagapilirahin yung snack lang Pinanagan kong tag-20-20. Ah, nagkawaran yung ibang apay. Kinawa ka na? Oray pa. pa. Ano tayo mo kuhan? Pero huyag na sura. Manok, gusto mo? Iya. Yeah. May daga kanon. Right. Dahay, may man dahay man pating kanon, tagpert kanon. Tagjis. Tagjis. Oadin trenta. Nagpasinsilyo na lang ng daan. Palit na lang ko tuman. Adin dus. Awayan dus. Kataga din ka. Tugup. Tugup. <laughs> <Tugok? laughs> um, um, uh, oh, imna um, lagi kanon ng balon, pero man. Kuya, mala dito. Ha? Ika, ikaw, ikaw, gaya po rin pa. <laughs> tuman na. O, oh, ya. na ka nalaya. Yeah. At nagpira so man it. man tayo tuman nga sa pun. Tag-gis ito. oh, adin gis. Man nga po. Hino ito nga Ha, ina ikuan. oh, hino ito Jeremy. Jeremy, hain ka na ako Tugup. Tugup. Ano oh, ba ba nagtas na ka mo? Pag-uuli. O, nabaksingiro Jeremy. Jeremy. Lagarto. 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 Singero. Singero. Pag practice per me. Nagdog na ni niya. Nagdog na. Kung sige na kaon na. Palit na lang kanon ha. Salamat ya. Ngore sa payan. Tingnan mag na magsa kay nakita. Kawaro ni bunga dito bad tumiya sana di rin naubos. Tingtig daya pag stock up. No? Oh, oh mamili pa kita sugod sa tunga na sa tambay la. Tagbay tagbay ti ano? Ti manok. Babalik kay mo 20. Hmm. Tapos araw na lagi hap. palit na lagi hap po. Hmm. Asayan ala. Masay ka. Or ano ti mo manok or ano ti mo? Ha? Huh? Manok? Oh, adi. <laughs> adi tagbay ti mo no. Oy. Amo na lang salin. <laughs> Eh, 700 dad to. to. May 5, may 10. Okay. Okay. Buko. So, mo? O, tag, pera papalit ko? 5. O, tag 5. <laughs> Ikaw, tag 5. O, oh, tag 5. Oh, tag 5, 5 <laughs> ah. lang. O, oh, 5, <laughs> <laughs> Tak kira tu ni? Tak singko tu. singko ba kuan ba tak kuan hera tak doha. Oh. Tapos palit na lang ng juice man dito tag 5 eh. Oye, oh, wala ko na kunan tang kinakaptan. Ye! Maka di ako. Alright. right. Siyempre kun maram ka sumulod pag sarit. Masulod kay pag pag Paggawas. po Thank you, sir. Ha? Uh, sir Richard Laurenti. Alright. Thank you, sir. Thank you. <laughs> Alright. Marisyo ang kabataan din tuloy. Tag 20-20. May kalat 20 pesos. <laughs> May da na mapapalipay nga bata. pinagihiton nga sura. Kay kasagar din man ano. Iba din hinga ko ang Kanina sa nga baksidor. he hey, Jeremy Badto uh, dos pesos dos pesos in na ni Korta uh, nala although kinaon na kunayahan ko anhan aga pero niya nang aod haray eh. so mamay ka to anong aray niya dara nga balon niya kanon again ano thank you so gin batag gin tunga tala uh, buwas add to hey. kita hit <coughs> depende dito di may craftsman liwat uh, sir, bumati kamo mo ni sir Richard sana kung masundan pa <laughs> mamay may lang no? anyway thank you nga daan hay mo ano uh, na, nagpadangat hinin nga pag uh, palibre ano tag 20-20 sura ano so hopefully sunod nga adlaw o oh, so, buwas nga adlaw Ah, itong lot ito na kakadod ibang bang ibang mga iskulaan. So, don craftsman, parahain kita. So, na tong kanina baga gin, gasto, ay eh, 700. Oo. tapos, buwas, liwat. Oo, ha? Okay, okay, okay. So, again. This has been your friend from another stars. Inin iubos in, nga sang kay, sang kay Tonyo. Good night, sweet dreams, Mama. Chup chup.